Paano mag-top up withdraw gamit ang U S D T? Select mo lang yung Poppo app. Pagkatapos pumunta tayo sa Coins Trading. Pindutin mo ang top up. Pagkatapos, piliin mo ang U S D T. I-copy mo ang link. Pagkatapos balik tayo sa balik tayo sa home profile ni Poppo. Pagkatapos i-withdraw mo na ang nais mong i-withdraw na amount. Type kung magkano ang gusto mong i-withdraw, i-submit. Ako, pinili ko ang ten dollars. Confirm. Lagay ang iyong password. Pagkatapos antayin lang natin na dumating yung arrive notice na notification. Yan, arrive notice. Pagkatapos, balik tayo sa coins trading. At ilipat na natin ang tinap up natin na amount. Lagay mo dyan ang yung I D number at ang amount na ninety-nine K. Pagkatapos mo type ay transfer mo na. Pagkatapos mo ma-transfer ay ma-add na yan sa iyong coins. Thank you for watching. Sana may natutunan kayo. Please don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more videos.